Don't wanna sleep in, 'cause I got
September 24, 2025, Wednesday. Narito pong muli ang Batang Pista para magbigay ng mga tips at giya para sa pakarera ng Metro Manila Turf Club, kung saan meron po tayong 7 pakarera na magsisimula sa ganap na alas 5 ng hapon. Tara, umpisa na po natin. Race number 1, the start of winner take all, covering races 1 to 7, 3 old and above maiden race placers. Dito po sa race number 1, pamprimera ka po ang antangat sa laban, entry number 4, Uno Magnifico. Si Uno Magnifico po ay huling lumaban last September 17 sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan nila ngayon. At siya ay nagtiyempo ng 126.4 nang siya ay pumangalawa sa nanalong kabayan si Sarbesa. Kung sakali po hindi maganda itatakbo ng entry number 4, Uno Magnifico, kuha po akong pamproteksyon, entry number 9, Speed Dancer. Si Speed Dancer naman po huling lumaban last August 29 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagpreba ng 128.2 nang siya ay pumang-anim. Sumakabayan sila Victorious Babylin at Paris with Bronze. Good luck po. Race number 2, the start of pick 6, covering races 2 to 7. Philracom rating based handicapping system race. Class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 2, pamrimera ko po entry number 3, Charmen Luck. Si Charmen Luck po ay huling lumaban last September 14 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 130.6 nang siya ay pumangwalo. Sa mga nanalong kabayo sila Caloocan Sap at Modern Stroke. Nandun din po sa laban na entry number 5 sa Golden 8 na pumang siya, nagpreba rin po ng 130.6 at nandun po ang entry number 7 na si Kindra na pumang 11 at nagtiyempo naman po ng 133.8. At si Super Hook naman po na pumang 12 ay nagtiyempo naman po ng 134.6. Panigundo ko na rin po entry number 5, Golden 8. At kunin ko pong pantersero, biyadong kalok numero 2, Princess Bell. Si Princess Bell naman po huling lumaban last September 10. Sa distansya 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 116.6. Nang siya ay pumang-apat, sa mga kabayan sila Crown Jewel at Ma'am Jenny.
Ang huling laban pong naitala ni Princess Belle sa distansyang 1,400 meters sa paglalabanan niya ngayon ay nagawa niya last August 3 kung saan siya po ay nagpreba ng 131.8 nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Boss Pabale at California King. Good luck po. Race number 3, the start of pick 5, covering races 3 to 7. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 3, pamprimera ko po nagpapadyadong entry number 4, Early Bird. Si Early Bird po ay lumaban last September 14. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng preba, 130 sarado, nang siya ay pumangpito sa mga kabayan sila Caloocan Sap at Modern Stroke. Ang pinakamagandang preba po na itala sa ngayon ni Early Bird ay nagawa niya last August 9. Sa distansyang 1,400 meters nga po, siya po ay nagtala ng prebang 129.8 nang siya ay pumang-anim sa mga kabayan sila Balibel at French Leather. Kunin ko pong panigundo, isa po pong mabawas sa laban, entry number 8, Potential. Si Potential naman po ay lumaban. Last September 7, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng prebang 130.6 nang siya ay pumang-apat. Sumakabayan sila Maki Boy at Winsome Maxine. Ang pinakamagandang preba pong naitala sa ngayon ni Potential sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last August 16 kung saan siya po ay nagpreba ng 129.6 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayan si Don Lucas. Pinalo niya po ron sa datingan si Barek na. Good luck po. Race number 4, the start of pick 4, covering races 4 to 7, with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based on the capping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 4, pamprimera ko po angat na angat sa laban, entry number 5, Money for Gabriel. Si Money for Gabriel po iling lumaban sa distansyang 1,400 meters. Last September 13, siya po ay nagpreba ng 129.2 nang siya ay pumangwalo sa mga kabayan sila Wide is the Wind at Bantay Sarado. Ang pinakamagandang preba pong naitala ni Money for Gabriel sa ngayon ay nagawa niya last June 14. Sa distansyang 1,400 meters nga po na paglalabanan niya ngayon, siya po ay nagpreba ng 127.4 nang siya ay pumanglima sa mga kabayan sila Jubilum, Full Combat Order at Para sa Masa. Kung sakali po hindi maganda itatakbo ni Money for Gabriel, kukunin ko pong pamprotection, entry number 7, Rule the World. Si Rule the World naman po ay lumaban last September 10. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng prebang 114 sarado nang siya ay pumangatlong dikit sa mga kabayan sila Doña Teresita at Atomic Bomb. Good luck po.
Paalaala mga katropang karerista, please click like, subscribe, and hit the notification button para makatanggap ng mga updated videos and race results. Race number 5, the last DD plus 1 event with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 5, pamprimera ko po entry number 6, Arthur's Team. Si Arthur's Team po iling lumaban last September 13. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 129.6 nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila po Light Bell, Heavyweight at Spaghetti pababa. Pero bago po yun, last September 6, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 127.8 nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Carried Away at Bagsikat din. Ang huling panalo pong naitala ni Arthur's Team sa distansyang 1,400 meters ay nagawa niya last July 19, kung saan siya po ay nagtala rin ng magandang prebang 127.8 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Static at Imperial Queen. Kunin ko pong panigundo, entry number 5, Money for Celtics. Si Money for Celtics naman po ay lumaban last September 7. Sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng prebang 129 sarado nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Mythic Laila. Good luck po. Race number 6, the penultimate race with a distance of 1,400 meters. Philracom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 split. Dito po sa race number 6, pamprimera ko po nagpapadihadong kalahok, numero 1, Grand Laughter. Si Grand Laughter po ay lumaban last September 10. Sa kanya pong barrier race, siya po ay nagpreba ng 116.2 nang siya ay sumigundo sa nanalong kabayo si Sweet The Money. Ang huling laban po na inatala ni Grand Laughter sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last June 1. Siya po ay nagpreba ng 129.6 nang siya ay pumangatlo sa mga kabayan sila Jubilum at Be Fit and Fabulous. Pero ang huling panalo pong naitala naman ni Grand Laughter sa distansya 1,400 meters ay nagawa niya last May 25. Siya po ay nagpreba ng 128.4 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Malabon King at Walking on Sunshine. Kunin ko pong panigundo, diremate, entry number 5, Mythic Layla. Si Mythic Layla naman po ay lumaban last September 17 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128 sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Durian at Figure It Out. Pero bago po yun, last September 7 sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng parehas na prebang 128 sarado nang tinalo niya na malayo ang mga kabayan sila Money for Celtics at Space Jam. Kunin ko pong pantersero ang isa pa pong diadong diremating kalahok numero 8, Instant Notice.
Si Instant Notice naman po ay yung lumaban last September 12 sa distansyang 1,200 meters. Kung saan siya po ay nagpreba ng 114.4 nang siya ay pumanglima, sumakabay sila Big Battle at Arrogante. Pero bago po yung last August 9 sa distansyang 1,400 na paglalabanan nila ngayon, siya po ay nagtala ng prebang 127.8 nang tinalo niya ang mga kabayan sila Captain Bob at Jenks Hadinov. Good luck po. Race number 7, the last race of the day, Philacom rating based handicapping system race, class 5, 17 to 41 speed, with a distance of 1,400 meters. Dito po sa race number 7, pamprimera ko po nagpapadiyadong entry number 10, Gold Rush. Si Gold Rush po ay lumaban last September 13. Sa distansyang 1,400 meters, siya po yung tala ng prebang 129.4 nang siya ay pumangatlo. Sa mga kabayan sila Sinagar at High Quality. Pero bago po yun, last August 16, sa distansyang 1,400 meters din po, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 128.4 nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Margot at Metal Strength. Kunin ko pong panigundo ang deremating kalahok, entry number 1, Animo Lasal. Si Animo Lasal naman po ay lumaban last September 14 sa distansyang 1,400 meters. Siya po ay nagtala ng prebang 128 sarado nang siya ay pumang-apat. Sa mga kabayan sila Majestic Star at Bohemian. Pero bago po yung last August 24, sa parehas sa distansyang 1,400 meters, siya po ay nagtala ng mas magandang prebang 127.4 nang siya ay pumanglima. Sa mga kabayan sila Go Aidan Go at Hakim. Kunin ko pong pantersero, isa pa pong deremate, entry number 3, Angry Maxine. Si Angry Maxine naman po ay lumaban sa kanya pong vicious race last September 14. Sa distansyang 1,200 meters, siya po ay nagtala ng preba, 116 sarado. Good luck po. For the complete results of day's previous races, you may watch the Batang Pista Rewind Results and Dividend. MMTCI next racing day schedule will be on September 26, 2025, Friday. Shoutout po natin ang ibang kapista na sina Sir Richard Co, Sir Celestino Abejo, Sir Mac Isko, Sir Bobby Salsos at kay Sir Eduardo Mañalac. Maraming salamat din po sa ating mga bagong subscribers at mga kapista. Sa mga nais po makatanggap ng updated race results and dividends at mga sa karera, please like, share, and subscribe sa ating Batang Pista channel. Click the notification bell para makareceive ng mga bagong videos. Paalaala mga kapista, ng karera po ay ating libangan lamang at gamitin lamang pong sobra sang ayon sa ating kakayanan. Good luck and happy racing to all.